Anong amoy yun? Ang hirap huminga.
Doon tayo. Ang lupa rito sa mundo, ang mga pananim, ang tubig, pati itong mga polo at food chain, ah, at ang klima. Lubhang nasira ang lahat ng mga nabanggit kong ito. Ang kaligtasan ng sangkatauhan ay nasa kagipitan. Ito ang nararanasan ng mga tao ngayon. Ang mga ito ang malalaking kalamidad na kakaharapin natin.
Malalaking kalamidad?
Ang mga to ang malalaking kalamidad?
Ang malalaking kalamidad na ito ay nasa mga propesiya ng Biblia. Kung magkagayon ay magkakaroon ng malaking kapighatian, na ang ganon ay hindi pa nangyayari buhat sa simula ng sanlibutan hanggang ngayon, at ni hindi na mangyayari kailanman.
Amen.
Pag-usapan natin ang pagkasira ng pananim sa mundo. Dahil sa labis na pagputol ng mga tao, tuluyan ang nawala ang isang katlo ng mga kagubatan sa buong mundo.
Ha? Isang katlo?
Ah, sa tingin nyo, gaano kalaki yun?
Gaano nga ba kalaki?
Kasing laki to ng kabuoang lupain ng dalawang Estados Unidos.
Gaano karaming puno ang naputol?
Oo nga. Ang laki ng kasalanan ng mga tao.
Sakim sila't walang pake sa mga kahihinatnan.
Malalaking parte ng kagubatan ang pinutol at nabawasan ng mga puno dahil dito. Mas lumiit ang kagubatan at lalong nagiging tuyo ang panahon. Kapag sobrang tuyo na, nasusunog na ang mga gubat. Mas lumalala pa ang mga apoy, kaya mas lumiliit ang kagubatan. Nababawasan ang mga puno at gubat sa madalas na sunog. At kapag nabawasan, nagiging mas madalas ang sunog sa gubat. Nagiging isang malupit na siklo, di ba? Wala na talagang pag-asa.
Naku po, ito na ba ang katapusan natin?
Totoo. Oo nga.
Ang South America, ang may pinakamalaking tropikal na kagubatan. Alam niyo kung ano to?
Hindi namin alam.
Ah, hindi ba ito ang Amazon Rainforest?
Oo nga.
Oo, tama ka. Nabalitaan ko na may higit sa dalawang daang libo na sunog doon noong two thousand four.
Higit sa dalawang daang libo?
Ah, sa isang taon.
Ganun karami?
Sa isang taon lang.
Paano mabubuhay ang mga tao ron?
Grabe naman yun.
Maraming nagsasabi na ang Amazon Rainforest ang baga ng mundo.
Ang baga ng mundo? Anong ibig sabihin nun?
Ibig sabihin, tumutulong to sa mundo na huminga, uh, magsala at maglinis ng hangin. Bukod sa nagbibigay ito ng oxygen sa mga tao, sinisipsip din nito ang carbon dioxide na inilalabas ng mga tao. At ang maruruming hangin ng modernong industriya, gaya ng mga sasakyan, aircon at iba't ibang pabrika ng kemikal, pinapabagal ang bilis ng global warming. Napakahalaga talaga ng Amazon Rainforest para sa mga tao.
Kaya lang, nang dahil sa tuloy-tuloy na pagputol ng mga puno at pagsira ng mga sunog sa gubat, patuloy na lumiliit ang Amazon rainforest. Tinatansya ito ng mga siyentista na batay sa kasalukuyang pagkaubos ng mga gubat. Malaki ang posibilidad na tuluyang mawala ang Amazon sa hinaharap.
Ay, tuluyang mawala?
Malala talaga.
Kahit papano, maaaring mapagaan ng Amazon rainforest ang epekto ng mga bagyo at hangin. Ang makapal na pananim doon ay maaaring magpabagal sa epekto ng pagbagsak ng ulan at bilis ng hangin. Binabawasan ang pagwasak ng mga bagyo sa sangkatauhan. Kita nyo, kahit ang Amazon rainforest lang, malaki na ang epekto sa atin. Kaya maisip ninyo na ang epekto sa sangkatauhan ng napakaraming kagubatan sa buong mundo na pinuputol o nasusunog ay mas lalo pang malaki.
Tama ang sinabi niya.
Tama ang sinabi niya.
Kaya naman, lalong nagiging hindi normal ang panahon at marumi ang hangin. Ang lahat ng penomenong ito ay hindi pa nangyayari sa kasaysayan ng tao. Ang mga ito ay hindi na maibabalik sa dati. Hindi ba't malalaking kalamidad ang mga ito?
Ang mga ito ay malalaking kalamidad.
Kaya pala habang tumatagal, mas lalong umiinit.
Totoo nga yan. Lalong nagiging mainit ang panahon. Mas umiinit din kada taon.
Noong nakaraang dalawang taon, parehong malamig at mainit ang panahon. Mas malamig ngayon kaysa dati.
Oo. Oo. Talagang kakaiba ang panahon ngayon. Nakamamatay sa init at nakapanginginig sa lamig.
Kaugnay kaya ito sa dami ng mga taong may kanser sa baga.
Tiyak yun.
Nauubos na ang kagubatan at kakaunti na lang din ang mga pastulan.
Ah, uh, ano magiging kahihinatnan nun? Di naman ito makakaapekto sa atin?
Oo, tama.
Maaaring makaapekto ito sa mga pastol o sa mga taong nakatira sa pastulan.
Oo. Ay, hindi mas maliit ang papel ng mga pastulan kaysa sa mga kagubatan. Kaya rin itong linisin ng hangin, mag-imbak ng tubig, harangan ng hangin at ayusin ang buhangin. Napakarami nitong silbi. Napakahalaga nito sa sangkatauhan.
Isipin niyo ito. Kapag nasira ang pastulan, hindi ba't hindi na nakakapit ang lupa?
Tama, tama.
Tapos hindi ba't magiging mas madalas sa mga landslide, mudslide at pati mga sandstorm?
Tama, tama, tama ka.
Agad itong sinusundan ng tagtuyot at matitinding lagay ng panahon. Kapag may tagtuyot at abnormal na klima, mahirap ang buhay para sa mga tao. Ano sa tingin niyo ang mangyayari sa lahat ng hayop at halaman?
Mahihirapan silang mabuhay.
Oo nga.
Tama.
Napansin kong paunti ng paunti ang mga lobo ngayon. Pinapatay sila at palala ng palala ang klima.
Oo nga. Hindi lang ang mga lobo. Hindi ba't kakaunti na lang din ang ibang hayop?
Oo, tama siya. Ang lahat ng ito ay nangyayari sa paligid natin. Personal nating nakikita at naranasan ang mga bagay na ito. Isang daang taon na ang nakalipas. Ang paminsan-minsang mga sunog sa kagubatan, tagtuyot at mudslide ay maituturing ng mga likas na sakuna lang. Pero ang mga sakuna ngayon ay talagang hindi na pangkaraniwan.
Anong ibig mong sabihin? Di ba't mga sakuna to lahat?
Tama. Ano ang kaibahan?
Isipin nyo, pandaigdigan ang lahat ng mga sakunang ito. At tuloy-tuloy, pagkatapos ng isa, susunod na naman ang isa. At patuloy na lumalaki ang mga ito. Isang araw, may sunog sa gubat sa Asia. Sa susunod na araw, meron na rin doon sa Amerika. Isang araw sa North America, sa susunod sa South America naman. Isang araw nasa Australia, sa susunod ay sa Canada. Para maapula ang mga apoy na to, nagpapadala sila ng mga eroplano. Walang magagawa ang mga tao tungkol dito. Nanonood na lang sila habang nilalamon ng apoy ang lahat ng kanilang ari-arian. Napipilitan silang iwan ang mga bahay nila. Kapag nagsimula ang apoy, tumatagal ito ng ilang buwan. Kumakalat ito sa mga hangganan ng kalapit na bansa. Isang likas na sakuna lang ba ang mga ganon kalaking kalamidad? Tuloy-tuloy ang mga kalamidad na ito. Sinasaklaw ang buong mundo. Batay sa mga kinahinatnan ng mga ito, ang mga ito ay hindi na maibabalik at maaayos. Kung titingnan ang sitwasyon ngayon, para sa mga tao, isa itong walang kapantay at mapangwasak na kalamidad.
Isang mapangwasak na kalamidad?
Sinasabi ng ilang siyentista na, batay sa kasalukuyang bilis ng pagkasira ng kagubatan, pastulan at iba pang pananim, lalala ng husto ang kapaligiran ng tao sa loob ng ilang dekada at ang sangkatauhan ay manganganib na malipol.
Sino? Sinong malilipol? Sinong manganganib na malipol?
Ay, ano ka ba naman? Di mo siya narinig? Di ka nakikinig? Ang sangkatauhan, tayo yun. Malilipol ang sangkatauhan.
Totoo, totoo yan. Sa madaling salita, ang paglitaw at pagpapatuloy ng mga sakunang ito ay magtutulak sa mundo patungo sa katapusan. At magwawakas din ang buong sangkatauhan. Sabihin niyo sa akin, hindi ba't ito'y isang malaking kalamidad?
Napakalaking kalamidad nito. Diba?
Oo, malaking kalamidad nga ito. Akala ko noon, mga likas na sakuna ang mga ito.
Talagang naiiba ang mga likas na sakuna sa malalaking kalamidad. Bakit hindi natin ito naunawaan noon?
Ay, ganun na nga.
Ngayong nauunawaan na ninyo, pag-isipan ninyo kung tinutupad ng malaking kalamidad na ito ang pahayag eight seven. Humihip ang unang anghel at umulan ng yelo at apoy na may halong dugo at itinapon iyon sa lupa. Ang ikatlong bahagi ng lupa ay nasunog, ang ikatlong bahagi ng mga punong kahoy ay nasunog, at ang lahat ng sariwang damo ay nasunog.
Hmm? Totoo nga. Parehong-pareho ito. Dumating na ang malalaking kalamidad, pero nasa dilim pa rin tayo. At hindi natin ito alam.
Kaya pala taon-taon ay mas mainit kaysa sa huli. Lalong nagiging marumi ang hangin. Patuloy ang paglakas ng mabuhanging hangin sa atin sa hilagang kanluran.
Oo nga. Nagkaroon ng nyebe noong Hunyo sa ilang lugar.
Kung magpapatuloy ang ganito, parang walang katapusan ang tagtuyot na to. Sinong may alam kung kailan tayo mawawala ng pagkain? Umasa tayo noon na magiging maganda ang kalagayan. Hindi natin akalain na mas lalala to.
Dito mababalik sa dati. Malalaking kalamidad ang mga ito.
Isipin ninyo, ang isang aspekto lang na to ng pagkasira, ito.
Ay, ang batang yun na naman.
Nahihirapan talaga siya.
Ang aspekto lang na to ng pagkasira sa pananim ay direktang nakaapekto sa ating pag-iral. Mas lalo pang magiging mahirap ang buhay ng mga tao sa hinaharap.
Doctor Hong! Doctor Hong!
Ha? Inatake na naman siya! Sige, dalhin niyo sa loob.
Bilis! Bilis! Bilis!
Ihiga ninyo siya ron.
Mawawala rin ang sakit pag nabigyan ka na nila ng iniksyon, anak. Doctor Hong, pakibilisan po!
Ito.
Marami ako natutunan ngayon.
Salamat.
Maraming tao ang pumupunta rito para magpagamot kay Brother Hong araw-araw.
Eh, bakit ba ang daming may sakit dito sa baryo?
Ay, di mo lang alam.
May pabrika sa malapit na tumutunaw ng metal.
Dahil sa lead poisoning, nagbago ang hugis ng buto
ng ilang tao sa baryong to. At karaniwang nakukunan ang ilang babae.
Sumisigaw ang mga bata sa sobrang sakit ng ulo, di sila makapag-aral.
Oo nga. Dahil sa lead poisoning, marami ding batang may kapansanan sa pag-iisip at epileptic. Halos araw-araw nagpapatingin kay Doktor Hong ang batang yon na may epilepsy. Nalulungkot ako para sa batang yon.
Ay, kawawa naman.
Napakarumi at napakabaho ng ilog dun sa tabi ng pabrika. Hmm. Dati, madalas maglaro ang mga bata ron. Hmm. Pero ngayon, wala nang pumupunta ron. Kontaminado na rin daw ang tubig sa ilalim ng lupa.
Ah, ngayong binanggit mo ang tubig, naalala ko na talagang problema ang tubig.
Marumi rin kasi ang paligid.
Ang paglago ng industriya ay nagdulot ng pagbuga ng maruming usok at pagtapon ng mga nakakalasong kemikal at iba't ibang basura na nagparumi sa hangin, sa mga karagatan at sa mga ilog, pati tubig sa ilalim ng lupa. Patuloy na nagiging madumi ang tubig sa dagat at ilog. May mga basurang lumulutang sa ibabaw ng tubig at may mabibigat na metal sa ilalim nito. Lahat ng nilalang sa tubig ay nahihirapang mabuhay. Nagtipon sila sa baybayin para magpakamatay. Ito'y protesta laban sa sangkatauhan. Halos lahat ng ilog dito sa mundo natin ngayon ay kontaminado. Dito sa China, masasabi rin natin na lubhang kontaminado na ang mga lawa at imbakan ng tubig. Hindi mo to pwedeng hayaang dumampi sa balat mo. Marami ring tubig ang hindi pwedeng gamitin sa irigasyon. Ano mangyayari kung iinumin ito ng mga tao?
Kahit di sila mamatay, magkakasakit sila.
Kaya maraming kakaibang sakit sa paligid.
Sinabi ng State Council nitong taon na sa twenty thirty, halos mauubos na raw ang mga yamang tubig dito sa China. Ibig sabihin, wala nang magagamit na tubig.
Wala na tayong naiinom na tubig ngayon, lalo na sa twenty thirty. Tubig pa ba ang iniinom natin? Hindi ba't isa tong lason?
Ano pa bang maiinom natin?
Wala na tayong magagawa.
Sinasabi sa pahayag chapter eight verses ten to eleven, at humihip ang ikatlong anghel, at nahulog mula sa langit ang isang malaking bituin na nagliliyab na gaya ng isang sulo, at nahulog sa ikatlong bahagi ng mga ilog at sa mga bukal ng tubig. At ang pangalan ng bituin ay Ahenho. At ang ikatlong bahagi ng tubig ay naging ahenho. At maraming taong nangamatay dahil sa tubig sapagkat mapait ang tubig. Isipin niyo, hindi ba't ang sinasabi sa talatang to ay tumugma sa kasalukuyang kalagayan ng polusyon sa tubig?
Oo, tama.
Ano sa tingin niyo? Natupad ba ang talatang ito?
At ang ikatlong bahagi ng tubig ay naging ahenho at maraming tao ang nangamatay dahil sa tubig sapagkat mapait ang tubig. Mukhang natupad na nga ang lahat ng ito. Ganito ito kalubha.
Kita nyo? Ang ikatlong bahagi ng tubig ay naging aheno at mapait ang tubig na binanggit dito ay ang umpisa na ng malalaking kalamidad. Kung titignan natin ang sitwasyon ngayon, hindi ba at lampas na sa isang katlo ang antas ng polusyon ng tubig?
Sobra pa roon.
Kung gayon isipin nyo, kung gaano nakalawak ang pagkalat ng mga malalaking kalamidad sa buong mundo.
Talagang nagsimula na ang malalaking kalamidad.
Madalas kong basahin ang pahayag, pero hindi ko alam na natupad na ito. Hindi ko namalayan na ito'y nangyayari na pala.
Kung titingnan ang lawak ng malalaking kalamidad, hindi lang nagsimula na ang mga ito. Lumampas na ang mga ito sa saklaw na iprinopesiya sa aklat ng pahayag.
Totoo yan.
Kaya isipin nyo, mula ngayon hanggang sa pagkalipol ng sangkatauhan, ilang oras na lang ang natitira. Marami pa bang natitirang oras? Mula nang magsimulang gumawa ang tao ng malakihang industriya hanggang sa umabot sa ganitong antas ang polusyon sa tubig, ilang taon ang lumipas?
Apat na po o limampu?
Limampu o anim na po.
Sa loob lamang ng limampu hanggang anim na pung taon, kontaminado na ang tubig sa mundo. Wala na tayong mainom. Ganito katagal na taon ng polusyon ang naglagay sa mundo sa matinding kagipitan. Makakapagpatuloy ba ang mundo sa susunod na limampu hanggang anim na pung taon?
Sobrang hirap ang henerasyon nating ito. Akala ko pinagpala tayong maisilang sa bagong lipunan na mamumuhay nang maayos. Pero ang totoo, ni wala tayong malinis na tubig at nagkakaroon ng kakaibang sakit.
Totoo yan.
Hindi lang kayo ang nakakaranas nito. Kontaminado ang lahat ng tubig sa mundo. Ganon din para sa mga tao sa ibang lugar. Dinaranas nating mga tao at mga nilalang sa dagat ang bagay na ito. Hindi sila mabubuhay sa tubig. At kahit hindi tayo nakatira sa tubig, di ba't nagdurusa rin tayo?
Nakatira kayo sa baryong ito. Iniisip na walang malinis na tubig dito na nagdudulot ng mga sakit. Ay nako. Pero maraming tao sa iba pang mga lugar ang ganun din.
Ah.
Hindi niyo ba nabalitaan ang mga baryong may kanser at mga baryong may leukemia?
Meron mga baryo may kanser?
Kontaminado ang lahat ng tubig sa mundo at marumi rin ang hangin natin. Sinasabi ng mga tao na ito uh, ang hangganan ng panganib ng polusyon sa tubig.
Hangganan ng panganib?
Ibig sabihin wala ng pag-asa. Ang sitwasyon ay mas lalo pang lalala ng lalala at hinding-hindi na talaga ito bubuti. Mararanasan ng tao sa hinaharap ang pagdurusa sa iba't ibang uri ng sakit at hindi sila magagamot. Palilipasin nilang mga araw sa sakit hanggang sa mamatay sila sa pagdurusa. Ito ang kinabukasang haharapin ng mga tao. Sa paggamot sa mga sakit ngayon, maiibsan mo lang ng kaunti ang sakit nila pero di mo malulutas ang ugat ng mga problema nila.
Totoo yan. Alam ko rin yan. Walang makakaligtas sa kanila.
Huwag mong alalahanin yan. Huwag mo nang isipin ang iba. Magmadalit iligtas ang sarili natin. Totoo. Oo, tama. Ni hindi natin maligtas ang sarili natin.
Tiyak na ito ang malalaking kalamidad. Teka, anong koneksyon ng mga ito sa pagbabalik ng Panginoon?
Oo nga. Anong koneksyon?
Oo nga. Anong koneksyon?
Gusto naming malaman.
Sa Juan chapter sixteen, verses twelve to thirteen, sinabi ng Panginoong Hesus, mayroon pa akong maraming bagay na sa inyo ay sasabihin, ngunit ngayon ay hindi ninyo makatitiis. Gayon man ay kung siya ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan. Ito ang gawain ng Diyos sa panahon ng mga kalamidad.
Oh.
Pagtapos na ang mga kalamidad, ang Diyos ay makabubuo na ng isang grupo ng mga mananagumpay at madadala sila paitaas sa kaharian ng langit. Ito ang katuparan sa sinasabi sa aklat ng pahayag. Ang mga ito ay ang nanggaling sa malaking kapighatian at nagsipaglaban ng mga damit nila at pinaputi ang mga ito sa dugo ng kordero. Lumilindol! Takbo! Bilis!
Ay, nako!
Bilis!
Oh, Panginoon!
Takpan niyo ulo niyo!
Oh, Panginoon! Oh, Panginoon! Iligtas mo ako! Iligtas mo po ako!
Oh, Panginoon!
Oh, Panginoon! Iligtas mo kami!
Iligtas mo po ako! Panginoon! Iligtas mo kami!
Makapangyarihang Diyos, protektahan mo po kami para makaligtas kami sa sakuna! Amen. O Diyos, nasa mga kamay mo ang aming patuloy na pag-iral. Pakiusap, protektahan
Ayon sa Chinese Earthquake Center, sa ganap na two twenty-eight p m noong ikalabing dalawa ng Mayo two thousand
Eight C S T, nagkaroon ng eight point zero na lindol sa twenty-one County, Sichuan. Ang epicenter ay nasa thirty-one degrees north, one hundred three point four degrees east. Maliban sa Jilin, Heilongjiang at Xinjiang na walang ulat ng pagyanig, ang lahat ng iba pang lalawigan at lungsod ay nakaramdam ng pagyanig. sixty-nine thousand two hundred twenty-seven ang namatay, seventeen thousand nine hundred twenty-three ang nawawala dahil sa lindol, at three hundred seventy-four thousand six hundred forty-three ang nasugatan. nineteen million nine hundred thirty thousand three hundred katao ang nawalan ng tirahan. Nasa forty-six million two hundred fifty-six thousand na ang bilang ng mga naapektuhan.